Good morning mga boss. Medyo maagang may problema tayo. So na flat ka agad. Sobrahan ko ata ng bomba kanina umaga. Kaya bumigay kaagad yung gulong. Ngayon, kailangan kong may reserba kasi medyo hindi maganda yung daan dun yung, yung pupuntahan namin. So nauna na sila, Bing. Salubungin ko na lang. Lugi na naman tayo mga boss, pero hayaan mo na. Medyo mahirap yung daan dito pagka salubong. Pangit ng daan sa may bandang right. Sa left medyo okay. So, abangan natin sila. Ayan, nandito na sila. Umabot pa ako ng sixteen kilometers. <laughs> Uy, madaya kayo.
Kami pala yung madaya.
<laughs>
Konti lang inakyat natin.
Madami na akong inakyat dyan. Andyan na sila. <clears throat> Ay nako. Tatlong bundok yung inakyat ko ah. At mataas yun. Mas mahirap pala yung pabalik. Mga boss, flat na naman tayo for the second time. Nakaka-bad trip. Double flat na. Hintayin natin sila.
Eh, sir, Saldak.
Hindi ko alam. Talagang malas ngayong araw na to.
Tignan mo pa yung tubig mo, oh. Umiinom ka dyan eh. <laughs> Puro darat.
<laughs> Buti na lang pinabulkanize ko to.
Okay, sir.
Dahil kung hindi ko pinabulkanize, wala na akong reserba. Nireserba ako. Yan.
Pero nasaldak na ulit.
Saldak na naman ulit ako.
Ikaw pala yung lugi eh. Kaya umakyat ka pa dito.
Nalugi, nalugi kayo. Lugi kayo. Ako nakailang ilang ano na ako, saldak.
For the second time.
Ito guys. Naplatan na naman siya guys.
Tegi.
Nategi na naman. Yan kasi, paspas ka sa mga saldak kasi. You're not being careful.
Ay, mag-world trade to mamaya.
Portrait?
No, mamaya.
Yeah.
Kung bahala. Tegi.
Ta-da-da-da-da. Ta-da-da-da-na-na.
Tegi na naman ako.
Shoutout sa'yo, Insan Clinston and Daniel Akong. <laughs> Shoutout sa'yo, Tarzan.
Ay, si Tarzan may kasalanan sa akin.
Ano, sir?
Hindi niya binabalik yung gulong.
Oy, Tarzan yung gulong daw.
Hindi ko maibalik yung bike.
Gagangay, hudas ka nga tuloy. <laughs>
Hindi lang hudas yun. Isang
Ano yan, sir?
kailangan
<laughs> Balagbag.
Oh, hey guys! Ito po. Ay, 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 so, so, sorry, sorry.
Ay, panjam daw, panjam.
Sensya, sensya. Sensya na, sensya. Thank you.
Maestro.
meron ay wala na yung
Ay, sh-
Wala. Pa, ay, wala pa akong napalan.
Na-open ko na.
Yes!
Thanks. Mabasa nga lang ako.
Mm. Baby. Tapos nasa ano
Ito mangga.
Paliguan. <laughs> Hindi yung mga binebenta sa sa mall, mga manggaan. Mm, tapos ko na.
Time lapse.
Time slap.
Sa sobrang init dito sa sa Peñablanca, ayun, ang tagal niyang naipalabas yung tubig.
Ayan na.
Malapit na siguro matuyo yan.